TJ! CJ! TJ! CJ! Ay, matulog na kayo. Huwag nang matigas ang ulo. Dahil pag di pa kayo natulog, kukunin ko kayong dalawa. Lalong-lalo ka na, CJ. Ikaw ang uunahin ko. Isusunod ko si TJ. Pagbobolin ko kayong dalawa na parang mga spaghetti. Kaya magsitulog na kayo. Pagbilang ko ng tatlo, dapat tulog na kayo. Isa, dalawa, tatlo. Nandyan na ako, TJ at CJ. Matulog na kayo. Bata. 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 Bakit di ka natutulog sa tamang oras? Hindi ka kumakain ng maayos. Puro chichirya yung kinakain mo. Gusto mo bang ikaw na lang ang kainin ko? Kapag di ka pa natulog, bata, lalabas ako sa cellphone. Kukunin kita. Kaya matulog ka na, bata. Bago mahuli ang lahat. Tulog na, bata. Nandyan ako sa likod mo. Ipikit mo na ang mga mata mo. Bata, matulog ka na.